Welcome po sa ating channel, Marwin dela Cruz TV. For today's video guys, mag-adobo po tayo ng konting manok. Yan guys, naigisa na po natin siya. Kumatas-katas na rin po siya guys, habang ginigisa natin kumatas-katas. Lagyan na po natin siya ng mga karagdagang sangkap guys. Diretso adobo na po. Adobong manok. Pero siyempre guys, pag ako nag-adobo ng manok, may gulay. Lalagyan po natin siya ng talong at kamatis. Lagyan na po natin siya ng betchin. Toyo. Ngayon. Tapos, ang ating suka. Ang paminta pala pa. Paminta pa. Paminta. Ang paminta tayo dito. Tapos, suka. Ayan. Tapos yung gulay natin, ibabaw po natin sa ating adobong manok. Talong. Natin siya ng talong. Adobong manok guys, may talong at kamatis. Yung kamatis po ay buo na po yan. Yan. Yan po ang ating adobong manok guys. Mayroong kamatis at talong. Tapos tatakpan lang po natin siya guys. Kasi luto na rin po yan. Gulay na lang po lulutuin natin yan guys. Yung manok po ay luto na. Guys, 13 minutes, luto na po yan. Ayun na nga po guys, after 10 minutes, siguradong lutong-luto na po ito. Tadaan! Yan na po ang ating adobong manok na may kamatis at talong. Diba?
Lutong-luto na po iyan. Yan po guys ang ating adobong manok na may kamatis at talong. Ay. Ay, adobong manok. Kain po. Lagyan lang po natin siya ng, yun naman po, additional ko lang po yung talong at kamatis. Luto na po yan. Hanggang sa muli po natin video guys. Marwin dela Cruz TV. Mag-ingat po tayo palagi. God bless you all. Thank you for watching.